Ito, sira ang aking stator.
Talaga yan. May nagkakaroon ng wife ko, nagpunta kay
Papalitan ito, bago. Ito nga lang, masyadong mahal.
Sa barangay.
Nasa kulang-kulang 6,000 din pala to.
Ingat ko nga eh, hindi ako sumasalubong sa mga eh.
Ayan. Gastos na naman tayo rito. Ito pa naman ang inabot ng aking motor. Malakad pa naman tayo sa Linggo. Magtatani tayo. Kailangan natin pagawa.
Yan.
Bagay, itim-tim gamitin <laughs> kaduan. Itim kang gamitin ta kaduan.
Ay, nagtangking man.
Timang ka mo sa kurata na. Yamaha. Tanggal na, oh. Grabe ang dumi, oh. <laughs> Grabe ang dumi pala to. Kaya sira na, nasira nga yung ano, magneto niya. Yung sensor. Sensor pala ang sira nito. Ah, ito pala sira, oh.
Tinamaan eh. Nilagyan ng pandikit eh.
Yan, pinapinturahan ko na rin ng itim, oh. Para matanggal ang kalawang. Ayan na. Kinabit na yung bago. Hirap pala pag ito nasira. Masyado mahal. Ito na yata pinakamahal na pyesa na nabili ko. Ito ang aking pinagpalitan, oh. Sira na pala rito. Ito, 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 ito. Oh, nakabit na.